Na. Naka na yan.
Ayan na.
Yan. Bagal ang camera girl ko ah. Buti na lang, walang traffic. Salita ka naman dyan. Naka-record yan eh.
Kahit walang ano yan, basta nakaano ka, naka-video.
Meron niya add-on music yan dyan.
Mamaya, saka mo yan.
Tapos meron na dyan, add, ano tawag dito, yung voice over. Yan.
Mas maganda yung voice over niya.
Ah.
Kaso siyempre, kailangan maano ka sa pag-i-edit din.
Ay, sa YouTube yun eh. Magandang tanghali guys. Sobrang init. Tiis-tiis lang. Sa init. Yung nakahiram ka nga ng sasakyan, mainit naman. Wala aircon. Pero salamat pa rin sa nagpahiram. Isa pa dyan, isa. Ah, sige guys, pumitik siya eh.
Dumaan kasi si pulis eh.
Ay, nako talaga. Basta pulis, okay lang. Ayan na guys, sa traffic. Labasan ng mga estudyante. Kaya traffic na. Ah. Ayan yung eskwelahan na private. Private yan, di ba?
Hindi. Pasig Science High School.
Oh.
Ah.
Akin na, akin na. Picture ko din.
Beacon House.
Ilang minutes na?
Naka 2 minutes and 30 seconds.
Kailangan umabot ng 5.
O di, 5 minutes. Ayan, ang dami sa estudyante naglalakad.
Ah guys, ang daming estudyante naglalakad ah.
Oh.
Galing school, uwian na.
Ay.
Kaya traffic na, mainit pa. Buti na lang, inabot kami ng uwian. Kaya eto, traffic.
Mama, diyan kaya ako?
Bawal dito yung bata.
Hindi. Papakandong sa'yo dyan.
Bawal nga po. Huhulihin tayo ng pulis.
Galing ng bata umangkas sa motor.
Saan?
Ayun ah.
Papa.
Hindi na videohan ni mama mo eh.
Binidyo na. Ayan yung Pasig Science High School.
Ito ang Pasig Science High School, guys. Kung matalino anak niyo, dito niyo pag-aralin. Wala atang tuition dyan.
Hindi, sila pa may allowance.
Walang tuition pero kailangan yung grades mo mataas talaga.
Ma.
Tapos may allowance ka pa.
Every month may allowance.
Matabi tayo.
Daming benepisyo pag sa Pasig ka.
Mama, hindi ko nakita.
Ayan guys, oh, dami naglalakad oh.
Mga estudyante, galing sa Pasig Science High School.
Puro estudyante. Pasig Science High School.
Ito yung rainforest. Pag naligo kayo, pwede kayo rito. Maganda yan dyan sa loob. Ayan.
Ah, ito pa guys. Traffic pa uli.
Nanis na. Okay naman.
Ayan, traffic.
Puno na yun. Tama na sa kakapicture. Yung cellphone ni ma.
Ikaw nga hindi pa nga puno. Gawin kita kasi dyan bingin mo.
Lechon!
Lechon din siya.
Oy! Lechon siya guys, oh. Sa baka naman.
Yung lechon.
Ay.
Ay.
Anak mo, pati ba't tinutok mo pa sa mukha ko?
Lechon.
Ayos ka rin eh.
Hindi, wala yun sa mukha mo.
Ayan guys.
Ah, baka naman.
Nakabaka ka pa dyan.
Ah, baka naman, almusal lang ni Princess.
Happy birthday, Incest! May handa, wala?
Wala.
Wala.
Ay, mayroon.
Ano handa mo?
Guys, ito yung ilog ng Pasig.
Oo. Yung kahapon, yung kahapon.
Water lily siya na may konting ilog.
Oo. Hello. Hoy. Kayo ganyan-ganyan.
Ayan na guys. Ilang minutes na?
Picture ko.
5 minutes na.
Picture ko.
Ha?
Okay na?
Sige lang. Dito pagtawid dito.
Yay.
5 minutes. Magsi 6 minutes na.
Bago tayo pumasok sa LRT. Ate, pumasok ka na te. Don't be shy.
Prinsesa, ano ba yan? Punong-puno na yung cellphone ko sa kakapicture mo.
Naku ate, pag pinagbigyan mo lahat yan, di matapos yan. Hindi maubos yan ate. Oh.
Sa akong po.
Thanks for watching guys. Please subscribe.